Welcome back mga boss at mga sir at mga madam. Ayan na po, linilinisan na po ni Boss Harvey. Ayan. Yan po ang Mio R. Ay, Mio. Ayan, ang aming sticker, nakadikit po yan sa ating regular customer. Yan. Ito, nagpo-problema na naman sila kung paano tatanggalin ng ehe ng center stand. Yan. Ngayon, gagawan po natin ng paraan paano babaklasin at bibigyan ko po kayo ng konting kaalaman para magkaroon kayo ng kaalaman sa pagtatanggal ng ehe ng center stand. Walang halong biro, walang halong biro. Ayan na naman. Linilinisan kahit walang dumi. Baril doon, baril do dito. Ala, sige, baril. Baka mamaya, misit mo na naman ang babarilin. Ayan. Bago po kasi namin inuumpisa ng trabaho namin dito mga sir, mga boss, amin munang linilinis ang motor para naman komportable ayusin. Ayan. Ang pinanghuhugas pa namin dito, mineral. Di kami naghuhugas ng nawasa. Mm, miniwa, mineral water or no. Di kami gumagamit ng ng ibang tubig kung hindi mineral water panghugas para fresh at walang virus at walang mga masamang element, elemento na papasok sa makina. Ayan, kaya fresh na fresh na tubig ang aming ginagamit. Galing pa po yan sa Vatican. <laughs> Bukal. Bukal na walang tubig. Ayan po. Sige po, magbabalik po tayo mamaya. Sige. Tinatabas na po namin ng mahiwagang center stand. Center stand niya, ayan, tinatabas na po. Kasama pa yan mamaya.
Pag gumagamit naman kayo ng grinder, ganyan ang paggamit ng grinder ng aking Boss R B. Ayan. Hindi po idinidiin. Hayaan nyo na yung talim yung kusang didiin. Para iwas putol ng talim, iwas ipit. Yun yung pinaka-importante dyan. At sa pang mga ganyan sitwasyon, huwag kayong magmamadali. Baka duguin. Ayan. Lagyan mo ng ano, ng W D forty. Ang mabisang gamot is W D forty. Gamot ng kalawang. Ayan.
Yun. Nadali ah. Panis. Panis.
Ayan. Baka tinamaan yung ano ha, yung ilalim. Okay na yan, bis.
Wala pa, makapal pa to.
Makapal pa o wala kang natumbok. Sige. Tumbukin mo hanggang maputol.
Paluin mo na lang. Kung mangipis. Mangipis na yan, di. Paluin mo na lang. Tingin nga.
Oo, oh, sobra na nipis. Hindi ko naman, at least hindi ko inabot.
Oo.
Angat na yan.
Oo. Yung silsil. Yan. Manghiram ka kay Boss Lindo ng tis ay martilyo. Tister tuloy. Ayan. Winarak na ni Boss Harvey. Ayan. Hindi po kami nag-aayos. Minamasa. <laughs> Minamartilyo. Imbis na ayusin, minamartilyo. Ganyan po kagaling. Ang usapan naman po kasi basag. Hindi ayos. Ayan, nasira na. Imbis na ayos, nasira. Ayan.
Next.
Hindi, paluin mo na lang. Da.
Wala na nga eh. Wala na sa akin yung ano eh.
Hindi. Ako naman. Iyong hawakan, Boss R B, para ako ay mag-umpisa na sa aking...
Ito mo, tabasin ko yan. Oh.
Oo. Pakitabas, Boss R B, para lumusot ang ang center. Kami po dito ay hindi gumagamit ng P P E dahil wala kami pambili.
Wala po kami personal protective equipment o matawag na P P E. Ah, meron po kami dito G K Gawang Kalye. Okay na. Salamat sa iyong tulong, Boss R B. Ayun, natanggal na. Ayan na. Ito na naman ang poproblemahin natin mga lods. Kung paano ba tatanggalin yung hanayupak na ano na yan, na ehe na yan. Ngayon, una nyong gagawin,
Wait lang yan, steel brush ko lang.
steel brush daw muna, sabi ni Boss R B. Yan, para maging malinis. Ayan. And second step, sprayan natin ng ano, anti. Gamot kalawang
Para sa kalawang.
para sa kalawang. Ayan po yan.
Torch.
Ah. Hindi. Una muna sa lahat ng gagawin nyo, maghanap kayo ng bagay na mahaba. Lalagyan nyo po yan ng mahabang, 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 mahabang bakal. Para po meron po tayong mahahawakan. Ayan, naghahanap po si Boss R B. Dinodo. Ayan. Ayan mga idol. Okay na po siya. Ayan. Una po natin ginawa, yung kanina welding, kaso hindi kinaya. Kaya ang ginawa ko, binutasan ko siya ng barena. Ayan, binutasan ko ng barena dyan. Ayan. Ayan. Para lumuwag. Ngayon, pagkatapos butasan siya ng barena, ayan na yung resulta niya. Ayan. Papakita ko sa inyo mga idol.
Ayan ang resulta. Ayan. Diba? Napaka, napakalinis, napakakalawang. Ayan, pakikita ko sa inyo kung anong naging purpose, bakit binarinahan. Anong purpose, bakit binarinahan siya. Ayan. Papakita ko sa inyo ha. Ayan. Para magkaroon ng clearance. Ayan siya, ayan o. Ayan yan. Tapos, para makapasok yung W D forty. Ayan. Ayan po. Tapos, pag tiningnan mo dito, oh, walang ka-damage damage, walang grinder, wala lahat. Kasi, mawawala ng lakas pagka grinder mo dito. Yung iba kasi, ang pamamaraan nila, iga-grinder dito, hahatiin sa gitna. Ngayon, syempre, bubuka, luluwag. Matatanggal. Pero pagka linagyan ng center stand, delikado na kasi wala nang tibay to. Kaya wag nyo pong gagayahin yung ganun. Okay yung mas ganun yung barena para ano, para balik pa rin sa standard. Wala pa rin tinabas sa gitna. Ayan. Salamat po sa panonood.